Hello! Good morning mga kapatid! Happy Sunday po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng opinion o reaksyon dito po sa Maglangga, no, sa Rochelle. Ah, Kilangga at kay Roel. Kay Rochelle at kay Roel. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, nakakatuwa lang ano na lahat masaya sa mga pahayag ni Roel at ah, ito nga po mga kapatid, pinag-aralan kong mabuti. Um, kasi marami tayong nababasa, mga comment, mga issue na talagang ikino-comment sa atin. At mayroon din po tayong mga nakakausap, mga kaibigan na nandyan din po nakatutok sa community ng Maglangga. Ayan po. Mga kapatid, ako, um, sasabihin ko lang yung opinion ko bilang isa pong ah, nagmamahal o nags- nakasubaybay, nakasuporta po dito sa Maglangga. Para sa akin mga kapatid, sana matapos na ang issue nga, wag na natin bigyan na kung ano-ano pa, sari-saring issue, para po ay hindi po magulo ang community. Di ba? At hintayin na lang natin kung papaano sila na maayos. Kung, kasi alam niyo po mga kapatid, ah, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Ah. Ako, direct to the point na lang po ako. Normal sa isang magkarelasyon na nagkakatampuhan. Mag-asawa nga po, nagkakatampuhan. Magulang, kapatid, nagkakatampuhan. Kaya po, normal na po yan na nagkakatampuhan, lalong-lalo na po ah, si Langga, first time niyang nagkaroon ng boyfriend. Ah, kaya po yan, hindi niya pa po, hindi pa siya aware talaga sa lahat ng mga ah, nangyayari. Dahil alam naman natin si Langga talaga, no, si Rochelle, na nung sila ay magkakilala ni Roel, lagi sila pong magkasama. Ano? Kaya normal na po yun na ahanap-hanapin ni Rochelle yung araw-araw nila noon na nanliligaw pa lang silang o kaya paan, ah, paano sila nagsimula, 'di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, dito sa relasyon ng dalawa, dapat wala tayong pakialam. Huwag natin pangingimasukan ang buhay nila, ang personal na buhay nila. Kahit nga po ako ha, ako, sa anak ko po, Never po akong nakikialam sa relasyon o sino man ng girlfriend po ng aking anak. Dahil minsan po ako na pinagsasabihan ko ang anak ko na, ay anak, ganito, ganyan. Ah, ganito, si ganyan, si ganyan. Alam mo ang sagot sa akin ng anak ko? Mami, ikaw na lang ang maghanap ng maging girlfriend ko. Gaano yun kasakit o sampal sa'yo? Lalong-lalo na po tayo na tayo po ay nagsusuporta lang dito sa dalawa. Pero pinakikialam na natin po ang relasyon nila. Sana wag naman po. May mga bagay na hindi po tayo, may limitasyon po tayo na hindi po tayo dapat makialam. Ano? At uh, ang masasabi ko na lang din po dito, bilang mga supporter, ayaan nila, ta- ayaan natin sila na sila mismo ang mag-ayos kung mayroon man po silang pagkakatampuhan o hindi pagkakaunawaan. Kaya alam mo, saludo ako kay Roel dito sa sinabi niya. Ano? Sabi nga dito ni Roel, sa sinabi niya, mga nangyayari sa mga nangyayari sana ano sa amin na ni Langga wala uh, wala ano yan walang pwi ano puwang na mga is, ano, supporter na pati relasyon namin ha nilangga sinisira ninyo. Mm. Gaano kasakit po yun? Ha? Gaano kasakit po yun dito sa sinabi ni Roel na kayo na mga supporter mismo ang sisira sa relasyon nila. Di ba? Masakit po yun, ha? Dahil tayo po, bilang sponsor o supporter, doon lang tayo makikialam or kahit nga po pakikialam doon sa ano nila, sa relasyon nila, wala tayong karapatan, lalong-lalo na po sa pagtulong. Ano? Dahil binigay natin, tumutulong tayo o so, uh, so, uh, sponsor tayo, uh, ayaan natin na ibigay na lang natin na wala tayong sasabihin pa sa kanila. Dahil alam niyo po talaga, hanga ako talaga kay Kuya Val na wala ako sa inyong pakialam. Sponsor man kayo. Magsilayas kayo. Kung ako ay pakikialaman niyo o hawakan ninyo ako sa liig. Oh, di ba dapat ganun? Mm.
At dito naman talaga sa sponsor na nakausap, humanga ako sa kanya. Pero hindi ko talaga yung, hindi naman ako sa sang-ayon doon talaga na pakikialaman natin ang relasyon ng dalawa na uutusan natin na tanggalin mo yan na mga picture. <laughs> Hindi po, hindi po, mali po yun. Ako, sa totoo lang, hinangaan ko itong ano, hangang-hanga ako dahil lagi ko itong naririnig na sponsor na ito. Pero yung uutusan natin o paki, pamang, uh, pangingimasukan natin ang relasyon natin ng dalawa, wag po. Halimbawa man ay ano, ay ako wala na doon, naintindi ko na po dahil alam ko po ang both side, ako wala na po ako diyan masasabi. Ang masasabi ko lang dito, ang payo ko lang sa dalawa, huwag niyong intindihin kung tungkol na sa relasyon ninyo ay panghawakan ninyo ang bawat isa sa inyo. Uh, ang pagmamahal, iyan ay hindi isinusuko. Kung talagang mahal ninyo ang isa't isa, ipaglaban niyo na wala na lang kayong uh, papansinin, huwag kayong uh, alam nyo kung ano talaga ang totoo sa sarili ninyo. Ano, ang masasabi ko, alam nyo la Roel, ang pinangahawakan ko lang dito yung binitawan mong salita na ano, ano man mangyari, hindi mo iiwan si Rochelle dahil mahal na mahal mo. At um, ano yun, uh, sabi mo pa dito na uh, kahit sino, wala pwedeng uh, makasira sa relasyon ninyo, no? At uh, kung ayaw nyo at uh, isa lang ang gusto nyong suportahan, wag nyo na akong suportahan kung hindi nyo kami suportahan na dalawa. Yun ang pinangangawakan ko sa iyo, Roel. Kaya hanggang ngayon ay saludo pa rin ako. At ikaw naman, Langga, Rochelle, ang maipapayo ko lang sa iyo, ano, ah, uh, wag ka na lang magsasalita o kahit ano, wag kang sasagot na sa kanila. Na ano man ang ibato sa'yo, o tawagan ka man, o pasukin man ang live mo, wag mo na lang siyang pansinin, eh, o i-block mo na lang, gano'n na lang. Para wala kang ano. Ang mahalaga yung sasabihin, normal na yun na naghahanap ka ng attention. Normal yun, naiintindihan kita na naghahanap ka ng attention kay Rochelle, yung oras ni, ni Roel, ay alam kong hinahanap mo yun. Normal yun. Normal sa magkarelasyon yun na talagang naghahanap ng atensyon. Normal po yun. Ang masasabi ko na lang dito, give and take. Kung si Roel wala ng oras sa'yo, dahil nga siya talaga ay porsigido talaga siyang mag-charity. Pinakikita niya talaga na one hundred percent nandyan yung charity niya. Kaya ngayon, Langga, Rochelle, ang maipapayo ko lang, ikaw naman ang mag-adjust kung may time ka, lalo na ngayon bakasyon hanggang August pa, ikaw naman yung magbigay ng time mo. Kasi sa relasyon, para magtagal ang relasyon niyo, Give and take, no? At ah, alam natin na may pinatutunayan si Roel na kaya niyang mag-charity, 'di ba? Kaya ikaw naman langga, nandyan sana yung suporta mo sa kanya hanggang dulo. Alam ko, naiintindihan ko na hinahanap mo rin yung atensyon, yung oras, 'di ba? Normal 'yun, normal sa magkarelasyon, kahit sa mag-asawa, normal po 'yun. Kahit nga po ako, oras ng aking anak, yung atensyon ng aking anak, hinahanap-hanap ko rin. Normal ta po yun, hindi, walang mali doon, walang mali doon sa sinabi mo na kulang ng ati, ah, oras si ah, Roel sa'yo. Ay normal yun, normal yun. Ah, kaya wag kang ano, mag-alala, normal po yun. Pag-usapan niyo na lang at ah, kung ano ang pinag-usapan niyo sa inyo na lang at wag niyo na lang ilalabas sa mga ano at kung sino ang makikialam sa relasyon niyo. Both side, kailangan ipaglaban niyo kung talagang mahal niyo ang isa't isa, no? At ah, sabi nga, ang pagmamahal, bagyuhin man yan o bahain, nandyan yan na pagmamahal na yan. Basta, isenter nyo lang si God sa relasyon nyo at yung respeto. Sa bawat isa, tiwala, respeto, magtatagal talaga langga ang relasyon yung dalawa ni Roel. At ito naman, sa mga nakikialam, ah, sana naman ay huwag makialam ang pamilya, but inside, dahil ang nakita ko naman si, si Tatay Rizan na talagang hindi siya nakikialam, talagang nandyan yung butong-buto siya kay Roel. At ganun din po si Tatay Awi at saka si ah, Nanay Marichu, no? Kaya sa totoo lang talaga ay wag natin po kung kayo nagkakatampuhan, ah, nga dalawa ni ano, dahil normal lang naman talaga, wag natin po isasali po ang pamilya natin dahil wala po silang kinalaman sa inyong relasyon. Kayo lang po ang nakakaalam. Kaya ang payo ko lang sa inyong dalawa, Roel at Rochelle, sana ay pangalagaan nyo yung mga binitawan yung pagmamahal. Alam ko na talagang kailangan ninyo yung attention sa bawat isa dahil nasanay kayo na laging magkadikit kayo ni Rochelle at ni, ni Roel. Ah, normal mo yun, naiintindihan namin. Malawak ang panguunawa namin. Normal po yun sa magkarelasyon. Ano? At ah, sana nga po ay maayos na dahil na, nagmagkasama na kayo dyan sa Boracay. Go, go, enjoy your life. Mas, ah, big, ah, sulitin nyo yung mga time na hindi kayo magkasama, no? Ah, ayusin nyo na hindi kayo, yung bang maganda, na hindi kayo nagtatampuhan, yung maganda na pag-uusap na walang iringan. Napakaganda po yun na nag-uusap na tahimik, na kayong dalawa lang, na ayusin, ayusin ninyo ang relasyon niyo dahil sayang, sayang, napakasayang talaga kung kayo po ay mauuwi sa wala. Pinaghirapan nyo yan. Binigyan nyo ng puhunan yan. Kaya pinaglaban nyo yan. Kaya ayusin nyo na para happy ang lahat, 'di ba, no? At yung mga supporter naman na nakikialam dito sa relasyon ng dalawa, ay matuto tayong tanggapin natin ang katotohanan na hindi dapat tayong makialam. Yun lang po mga kapatid, at uh, sana po ay yung issue mga yan, uh, kalimutan na natin po at anuman po mga sigalot na yan na para dito sa dalawa at yung mga sponsor nga, ay hangad ko pong magkaayos-ayos, mag-usap-usap kayo dahil uh, ang pag-usap-usap po ay napakaganda at uh, eh, kung talagang mahal natin po uh, ang dalawa ay move on tayo at wag na natin po na magtanim ng sama ng loob. Always, uh, tayo po ay marunong tayong tumanggap ng pagkakamali, magpatawad. Uh, sana po maayos na ang lahat. Yun to lang po ang aking uh, wish na sana magkaayos-ayos po ang kayong lahat dyan na mga nagmamahal dito sa dalawa at higit sa lahat, paalala po, huwag tayong makikialam sa anumang relasyon kahit sino po. Walang tayo dahil alam nyo ang pakikialamera. Tingnan nyo po, hindi? Kung napanood natin po dito sa social media na nakikialam ang biyenan o sino man, tingnan mo po anong ginawa po nung ano pamilya. 'Di ba? Sinunog yung anak at uh, nagpakamatay din siya. Ay, yun po ang iwasan natin. Huwag tayong pakialamera, lalong-lalo na sa sa side ng dalawa. Huwag tayong makialam. Kaya nila yang ayusin dahil nagmamahalan sila. Iyan lang po ang masasabi ko. Thank you so much at suportahan na lang natin po silang dalawa, si Rochelle at Roel. At please naman po, suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. Kaya yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Tayong mga viewers at mga supporter, nandyan lang tayo para sumuporta. Huwag tayong manghimasok sa buhay ng may buhay. Respeto po sa bawat isa at tiwala. Yan lang po. Maraming salamat. Happy Sunday! Mabuhay ang maglangga. Bye-bye! We love you so much! Sa inyong lahat, mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you so much. Happy Sunday. God bless you po. Bye-bye. We love you. Mwah!